Guys, tatawagin ko yung mga alaga ko. Tawagin natin. Tinawagan tuloy pagtawag ko sa mga alaga kong tupa. Uwe! Uwe! Me! Kaya na nakasanayan nila sa akin. Basta pinaswitan ko yan. O, ayun na. Sumagot na. Uwe! Andyan na, andyan na, andyan na sila yun. Ganun lang tawagin yung mga alaga ko, mga target. Sanayan lang yan. Tapos uh, kailangan tinitraining talaga sila. Tsaka kapag uh, sinabi kong pasok, papasok na sa kulungan yan. Diyan, diyan nabibilib sa akin yung mga nandito. Sinabi kong pasok, pasok talaga yan. Uwe! Ayun na, ayun, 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 ayun. Papakita sa inyo. Ayun na sila. Ayun, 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 ayun. Ah, di ba? Panis! Ganyan lang mag-alaga, guys. Tayo natin dito, tingnan mo. Ayun na sila mga katarget, tingnan nyo. Ayun, ayun, ayun. Ganun lang tawagin yung mga alaga ko. <laughs> O, di ba? Tingnan nyo naman. Ayun na sila, ayun na. O, di ba? Gilas ano. Sinabi kong uwi, uwi na yan. Oh, may ganyan pa kayo mga tupa. Oh. Astig yan. Basta pag uh, hinayawan ko ng uwi yan, tapos pinaswitan ko, sasagot at sasagot yan mga target. Yan na, dito na sila dadaan sa may maliit na butas dyan. Pasok na yan. Uwi na, uwi na. Sabi kong uwi na yan, uwi na yan. Dito tayo. Uwi na, uwi! <clears throat> Uwi! <clears throat> Uwi na! Yan na, yan na, yan na. Papasok na dyan yan. May butas doon. Uwi na! Yan na sila. Kapal nila nila. Uwi na, uwi na!
Mainit na, mainit na. <laughs> Ganyan lang yung mga alaga kong tupa. Papakita ko din sa inyo mamaya yung pagpasok nila para maniwala kayo ha. Uwi na! Ah! Ayan. Ayan na guys. Papasok na sila doon sa may sa may bakod na maliit. Ayan o. Yan. Stig. Yan. Ganyan lang yung mga tupa ko. Turuan sila. Pati ko natuturuan nilang maging meh! Ayan. <laughs> Pati ko nagiging ganun na yung, yung boses ko. Uwi na, uwi na! Shh! Uwi! Shh! Uwi na, uwi na! Oh. Pakita ko sa inyo mamaya doon sa may pagpasok kung paano natin silang papasukin, mga target. Ayan, papasok na sila. Pasok! Pasok na, please! Pasok! Ayan, oh. Turuan yung mga alaga ko na yan. Pasok na! Shh! Pasok! Ayan, oh, dami niyan. Kung tatanungin nyo mga katarget, eh, nasa one hundred twelve yan piraso. Pakadami, no? Okay, pasok na agad sila. Yan. Ako sa inyo, turuan yan. Sarado na natin. Yun lang mga katarget. Maraming salamat sa lahat ng nanood. Please like and share and follow na rin. And subscribe sa YouTube channel natin. Ingat kayo and God bless. Bye bye.